Kapaki, gusto mo ba ng may malusog na pangangatawan? Yung hindi sakitin, yung hindi matamlay, physically fit kumbaga. Maglaro ka lang ng maglaro. Let's get into sports. Magandang araw sa inyo dyan. Nandito po ulit si Jan, isang entrepreneur, nagnenegosyo, pero mahilig din sa sports, lalong-lalo na sa basketball. Kaya pag-usapan po natin sa video na to yung mga benepisyo or yung mga tulong na naibibigay, lalo na yung mga team sports or yung mga ball games kumbaga. Simulan po natin ito sa isang kwento ng mga tambay pa ako. Doon po kasi talaga napasarap yung paglalaro ko sa basketball. Hindi naman po tayo magaling dito. Talagang mahilig lang, patakbo-takbo lang. Kasi masaya po ako na naglalaro or habang naglalaro ng basketball. May nanonood man or wala, may audience man dyan or wala, may pusta man or wala. Talagang masaya kapag nakapaglaro ng basketball. Ika nga ng mga basketballista, ball is life, di ba? Pero noon, hindi din talaga ako ganun agad-agad nahilig sa larong ito. Medyo disappointed ako nung una akong napalaro ng basketball kasi parang talagang literal patakbo-takbo na lang ako. Pag ipapasa sa akin ng bola, ipapasa ko rin sa iba agad or sa ibang kakampi ko. At nakikita kong ang daming magagaling sa larong basketball. Napatanong ko sa sarili ko, ba't hindi ako ganun kagaling? Isa ako sa mga binsoy or nasa bench, yung parang ganun naman. Kahit ngayon nga eh, nararamdaman ko na parang bakit kaya nila yung mga ganung moves, ba't ako hindi ko kayang gawin yung mga ganun? Isa sa nakaka-disappoint, kaya parang nawalan ako ng gana sa paglalaro ng basketball ay parang sa tuwing maglalaro ako, halos wala akong maiambag sa team namin or during sa paglalaro habang naglalaro. Parang may mga times na masisisi pa ako sa pagkatalo ng team namin dahil nga parang wala akong nagawa. And during my tambay days, no, actually isa din yun sa mga realizations ko ng mga time na yun na talagang kailangan mong maglaro ng maglaro para gumaling ka, para matuto ka, para makuha mo yung mga moves na gusto mo. Kaya during our tambay days, no, mga tropa namin, yung mga barkada, every tanghaling tapat, naglalaro kami ng basketball sa covered court ng aming barangay. Sa tuwing magtatawag na yan sila para maglaro, talagang dun na may gana na ako maglaro talaga ng basketball. Kasi na-realize ko noon, sa halos araw-araw namin paglalaro ng basketball, doon ko nakita yung mga kababata ko rin, kasabayan ko rin sa ibang lugar, sa ibang kalye na magagaling dahil araw-araw silang naglalaro ng basketball. Laman na ng court baga. Parang Efren Bata Reyes sa billiards, di ba? Laman na yun ng bilyaran eh. Kaya gano'n nakagaling si Bata. Doon ko rin nakita na sa larong basketball, pag laman ka rin ng court, talagang gagaling ka. May mga kasabayan kami noon na talagang Araw-araw, buong araw nasa court, naglalaro, nakikipagpustahan, lumalaban na sa mga dayo. Kasi nga, kaya na nila. Kaya na nilang makipagsabayan. Eh tayo pa simpleng laro-laro lang naman, no? Pangkapitbahay, pantropa, pangkaibigan lang naman itong laro. Pero napamahal na rin ako sa larong basketball. Kasi nga nag-e-enjoy ako habang naglalaro. May nanonood man or wala. At saka natututo ako. Sa araw-araw namin paglalaro ng basketball, iba't iba yung mga natutunan ko. May mga madidiscover ka ng mga moves na kaya mong gawin. Madidiscover mo na rin kung saan ka komportable na posisyon, di ba, sa basketball, mapa uno, dos, tres, kwatro, singko. Malalaman mo na rin yung roles mo sa team nyo sa tuwing maglalaro kayo. Ngayong araw, mapapa dos or tres ka, or forward, small forward. Sa susunod na laro nyo, baka ikaw na yung point guard or shooting guard. Minsan naman, mapupunta ka talaga sa forward o sentro. Depende na rin sa mga magiging kakampi mo sa larong yan. Simula nun, talagang basketball na ang napamahal sa akin na sports. Pati mga, pag may nagyaya ng liga sa basketball, talagang game. Pag may bolang nakikita, pag may court na makita, may naglalaro doon, o kahit pa shoot-shoot lang, pwede. Pati panunood ng mga basketball games or leagues, P B A, N B A, talagang dahil sa hilig mo, kahit nanonood ka lang, masaya na eh. Lalo na pag ikaw ang naglalaro at may mga nanonood. Sarap nun. Ganun. At yun nga, those were the tambay days, mga tambay moments na mga panahon. Kung dati araw-araw kami naglalaro, kalaunan, dahan-dahan na rin, bihira na lang. Siguro posible dahil sa mga priorities, trabaho, magnenegosyo, magkakapamilya. So talagang hindi mo na priority yung paglalaro. Kaya nga may mga times no, na wala ka ng mga paugnat sa kusog, no, hindi mo na magalaw-galaw yung katawan. Kaya konting galaw lang, mapapaaray ka na talaga. Aside sa sign of aging yan ha. Talagang dahil hindi mo na nagalaw-galaw, hindi mo na, hindi ka na nakakapaglaro-laro, lalo na yung mga pisikalang sports. At yan ang isa sa mga benepisyo or tulong pag naglalaro-laro ka talaga. Sa katawan mo, hindi mo mararamdaman yung mga lamig-lamig, yung mga konting galaw lang, mapapasakit ka na. Kasi nga, kapag laro ka ng laro ng sports na kinahiligan mo, lalo na yung mga involved yung physical exertions, talagang hindi mo mararamdaman yung lamig-lamig sa katawan o yung tamlay ng pangangatawan. Aside pa dyan, pag mahilig ka sa sports, lalong-lalo na yung team sports, matututunan mong maging team player. Hindi lang sa sports applicable yan, pati sa trabaho or sa pagnenegosyo, posibleng mai-apply mo yan. Isa pa sa tulong nito pag mahilig ka sa sports or specifically basketball, marami kang magiging kaibigan, lalong-lalo na yung mahilig din sa sports na hilig mo. Mapasaan ka man pumunta, basta may basketball, talagang kahit di kayo magkakilala, pero pag nakapaglaro na kayo, napadayo ka sa kung saan mang lugar, may mga liga sa kung saan mang lugar, Magiging kaibigan mo na rin yung mga mahihilig sa basketball. Magkakaroon ka pa ng mga fans. At kapag talagang napafocus ka sa sports nito or sa kinahihiligan mo, palagay na natin basketball, posibleng magiging profesyon mo ito or posibleng pagkakitaan. Binabayaran po yung mga magagaling, yung excellent sa kanilang talents and skills. Ako po naniniwala na talagang pag-usaping kalusugan, malaking tulong ang sports. Kaya nga ako sa edad kong to, nung naramdaman ko na yung mga konting sakit-sakit sa katawan, na kahit nakahiga lang ako or kahit nakaupo, may mga masasakit nang nararamdaman. Talagang sadyang binalikan ko ang paglalaro ng basketball. Aside sa masaya kang naglalaro, may magandang benepisyo pa or may ibibigay sa ganda ng kalusugan mo. Physically fit ka, kumbaga. Kalaban lang natin dito itong katamaran pag naunahan tayo, no? Talagang hindi ka na mapapagalaw eh. Ang paglalaro ng basketball, parang exercise din yan, no? Or kasi kahit basic exercise or stretching lang, pag talagang napa-, naunahan ka ng katamaran, hindi mo na gagawin eh, kahit kaya mo lang gawin sa bahay. Kaya labanan po talaga natin itong katamarang to. Magkaroon tayo ng gana na gumalaw-galaw. Isa din naman ito sa mga dahilan kaya kahit sa trabaho or negosyo, hindi tayo napapagalaw ng maayos. Kasi naabutan na tayo ng huwang tamad. Paglalaro ng basketball ay parang trabaho lang din yan o negosyo or yung mga ibang hilig na gusto mo, lalo na pag ginagawa mo ng masaya. Parang ganito, habang naglalaro kami ng basketball, masaya kami. Kung ikaw, isa sa mga nanonood, posible masaya ka habang pinapanood mo kami naglalaro ng basketball. At kaming mga naglalaro ng basketball, masaya pa rin kahit walang nanonood. Eh ikaw, magiging masaya ka ba kahit wala kang pinapanood? Kaya ikaw, maglaro ka lang ng maglaro ng sports na gusto mo or sa buhay na gusto mo na magiging masaya ka. Huwag lang nood ng nood. Gawing kapaki-pakinabang ang buhay, gawing kapaki-pakinabang ang tambay, lalo na sa mga nasa tambay moments dyan. Huwag sayangin ang panahon. Sana okay kayo dyan, maging okay kayo dyan. Ako po ulit si Jan. Daghang salamat!